Hi guys! For today's video, um, kahapon, nag-upload ako ng video na nag-grocery kami ng ipapamigay natin dun sa senior citizen. Ang balak talaga dapat dun guys, pupuntahan namin siya din. Then, ibigay namin yung konting grocery tsaka cash assistant niya. Sa tulong po yun ni Mami Chacha Mix Vlog. Thank you, thank you Mami Cha sa pamimigay ng tulong po sa ating mga senior citizen. Pero sad to say po, namatay po siya. Um, hindi niya na po, hindi niya na po nakita yung ating ibini-, ibibigay na tulong. So, ang napagplanuhan po namin ni Mother Lintek is bumi-, bumili na lang, bumili na lang po ako na ibibigay dun sa lamay niya, which is yung mga kape, biscuit, ganun po. Tapos, yung the rest po is yung cash assistant po sa kanya. Nakakalungkot po na balita na, alam mo yun, na nakausap na namin siya na, yun nga, bibigyan namin siyang ganyan. Na-excite siya eh. Na-excite siya. Kaso, yun, hindi niya na po naantay yun. May sakit na talaga siya eh. So, mapapakita naman sa video na nito, after nito na bin-, na binigay, binigay nila Jepay at ni M J yung tulong na yun. Si ate ko niyo po kasi ay may work. So, sila po muna yung pinagpamigay ko ng inyong munting handog. So, maraming maraming salamat po sa nag-sponsor. Mami Chacha Mix Vlog. Mwah! Thank you, thank you po sa inyong pag-support sa charity namin dito sa Manila. At kay Mother Lintek, kay Ate Ash, kay Apukoy, dahil sa kanya, binig-, ah, naibigay na, naibigay niya sa amin ang inyong tulong. Kay Tita Amazing Yags Channel, kay Ate Mape, um, Kay Ma'am Lily Ragasa, kay Ate Cordapia, Mami Weng, Kuya Sablay, Ma'am Sensitive, Kuya Riddler, sa Team Tatay Jack Birds po. Maraming salamat po sa inyo sa palagi niyo pong pagsuporta po sa amin. Sa buong buong Team Lintik po, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa amin. Maraming maraming salamat po. Mami Chacha, God bless you po. Si Papa God na lang po ang bahala sa inyo sa pagtulong niyo po sa mga sa mga ganito pong ano. Maraming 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 salamat po. Muli, ako po ang inyong Ate Koy. Yan po, after nito, panoorin niyo po yung upload kong video. Hindi ko na po pinakita yung buong detalye ng, syempre, sa lamay niya. Pero yung nakausap ko is yung anak niya. Siya yung tumanggap ng cash assistant at ng grocery na binigay natin. So, yun na po.
Hi guys! It's me, D J Lee Vlog and Jeff.
Hi! Jennifer Lopez at your service, partners in crime.
Punta po kami sa namatayan. Bye po. Isa pa. So, maglalakad na kami. Oh gosh. It's too hot, you know. <laughs> Ay. Ayan. Mm.
Ito yung way guys, papunta dun sa tatay guys.
Ito po, oh. Dala ko kung ano. Namimigay.
Lalakad po kami papunta doon. Sobrang init guys. So, this is the way.
You like it? Uh-huh.
Grabe init guys, pero kailangan namin pumunta. Kasama ko po si...
D J Lee Vlog.
What? Hey, D J Lee Vlog.
D J Lee Vlog.
Kunti pa lang nilalakad namin guys, pero hinihingal na kami, yung partners in crime ko.
Ang dami mo ko.
Oo. Uy!
Mas Ambon. Ambon. You feel it? You feel it?
Sakripisyo ni ano? Para po sa Team Lintik.
Dito na po kami. Papasok na kami doon. Yung banda.
Okay. On. Umaambon pa guys. Zero. Okay. Ayan na siya. Ah, ito na po yung papasok. Diyan. Pupunta pong amin. Puntang sa patay. Yes. Okay. Ito po. Ano po guys, malapit na kami. Lalakad lang kami ng konti. Yan. Pasok kami dito. No, dati, sabi siya. Hindi siya, papasok na kami. Ay. Magpinta.
Oh. Stop ko muna. Stop ko lang muna.
Oo.
Asan si ano si Pikit? Ah, ayun. Doon tayo din, oh, kasi hindi makita. Doon tayo, oh, kasi bablog namin. May nagbigay kasi doon sa charity. Saan ba hindi maingay?
Ano yun? Parang alam mo, kung kaya sila.
Para ba, hindi ba pwede isali dyan?
Uy, itong big mo ka. Bawal ako doon sa ulo ko. Buntis ako.
Dito, be! Dito tayo, para ano. Bawal yun eh. Practice mo muna. O, ilagay mo na to dito sa kanya. Oo, sabay na yan.
Teka lang, sabihin.
O, ikaw dapat. Umupo na lang kaya siya, Jenny, no? Para kita lahat. Practicein mo muna yan, ha? Basahin ko. Hindi ko, ibib- di ko to ibibigay. <laughs> Sayang yan. <laughs> Sa'yo mo po, ipupunta nga yan sa'yo. Para may susunod pa.
Nag-vlog ka ba, te? Nag-vlog ka?
Taga dito.
Hmm? May YouTube channel.
Business and namin sa
Oo, may charity kasi. Sa, sa ano, YouTube channel ni Roda.
Ah!
Di ba, nakasubscribe ka ba doon sa kanya?
Hindi ko siya nasusubaybay, pero alam ko nakasubscribe ako eh.
O, subscribe mo siya.
Oh, ano? Oh.
Ano? <laughs> Para mapunta ka sa T V.
Parang nag-report na lang.
Kaya mo yan.
Alam mo na dati ito, wala itong harang.
Lakasan mo yung boses mo, ah.
Ito, ito, ito.
Dito na lang tayo, oh.
Ay, hindi kami
Oo, bawal. Oh. Kinakabahan naman to.
Tama ko sa'yo.
Grabe.
Kasi aabot ko sa'yo.
Ano?
Yung balak, yung balakang ko, alam mo,
Sige, umupo ka muna, Jane.
tumatanda na ako.
Bawal kasi dun eh.
Tumatanda na ako eh.
Pwede ganun muna natin, Jane, tapos mag-vlog na lang muna tayo.
Wala, ito lang pa nga dito eh.
Paano yung front nito? Ganyan.
Wala!
Wala.
Wala.
Ay?
Picture to eh.
Saan yung, hindi siya pwede magano sa atin?
Ito pang cute. Hello po, bibigay ko na po sa kanya, kay kuya, yung tulong sila. Saka ito ang grocery, okay?
Maraming salamat po sa nagpaabot ng munting tulong na ito para po sa aking tatay. Na hindi man niya naabutan ng blessing na ito. Buong lubos po kami nagpapasalamat lalong-lalo na kay Ate Lintek at kay Mami Chacha sa munting tulong na ito. Pinapanood po ninyo sa aking tatay. Salamat din po kay D N K Family at Apokoy Vlog at sa bumubuo ng Team Lintek. Mabuhay po ang inyong charity.
Ready? Kuya, ano po yung kinamatay ni tatay?
Uh, kasi po, uh, buhay sa po dito, ang tumatak na yung ano. Kaya hindi na po namin nadala sa hospital kasi hindi na namin ako. Mas malaki daw po gagastusin namin kung pupunta ito sa hospital. Kailangan po kami sapat na pera, gano'n, kasi mahirap lang kami.
Ano yung kinamatay niya?